Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pa.
Okay. Can I have some water?
What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, love me like you do, love, love, love me like you do.
Uy, ice cream! Yan naman ako, baby.
Oh, baby. Baby, sorry na. Okay na punasan ko.
Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's
Bim! Knock knock.
Baka corny yan ah.
Hindi! Knock knock.
Who's there?
Mahal ko.
Mahal ko.
Hahayaan na lang silang magkandara pa na manligaw sa'yo. Idadaan na lang sa gitara.
Nasaan yung mahal ko dun?
Nasa tabi ko.
Ang corny, ang corny. O, ito kakantahan na lang kita.
Sige. Ayusin mo ha.
Oo naman. Sampung mga daliri na wala ang lima. Hinanap ko, hinanap ko. Ito lang pala.
Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng buhay.
Oh. Dalawa.
Di kaya. Apat kaya.
Paano naging apat?
One.
Oh, ang corny mo, ang corny mo. Eh, ito, ito, ilang balikat mo? Dalawa. Anim kaya?
Paano naging anim?
One, two, three,
Kaya tawagin mo si J M.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap.